Magandang gabi mga bossing, mag-share ulit tayo ng mga sulungan dito sa Larong Dama. Alright. Ang i-share natin ay yung uh, real sa gitna. Okay, nag one fifteen, three thirteen real tayo. Dito siya, dito tayo. Pagsulong dyan mga boss, iibahin na natin, no? Kasi karaniwan ganito, yung mga common. Dito tayo, yan. Iba ito mga bossing. Real sa gitna, nasa center ka palagi. Okay, ang ginagawa dyan, karamihan dito. So, pag ganyan, tatakpan mo yan. Tatakpan mo. Okay. Ngayon, may sumusulong doon. May sumusulong dito, no? Ah, halimbawa ganyan. Ah, pakain mo lang. Yan. Okay. Pagpunta niya doon, dito ka lang. Okay. Parehas lang yan kung itong inuna niya mga boss. Halimbawa dito siya, banatan mo na agad ng eight three. Okay. Para mapersang pumasok, tapos ang gagawin mo ay dito ka. Yan. Kain, kain. Magpa five one yan, titirahan mo dito. Okay, nakuha nyo ba? Nasundan nyo mga boss? Pag doon sa kabila naman dumaan, hindi nag nine five, dito muna siya, eh ganun pa rin, pakain. Dito siya, dito ka. Pag five one niya, mga bossing, pag five one, isusulong mo itong ten six, may lansi kasi yan. Ang lansi niyan sa dulo pa sa dulo. Sa part na yan, marami talaga napasok dyan. Lalo sa pag naglalaro ako sa Dama Legend. Ah, naengganyo pumasok. Bakit? Nilalansian eh. Lansian, di ba? Dadamahan ka. Oo. Yan o. Ito ang gagawin nila. Yan. Pakain. Pakain dalawa. Dama. Dama siya. Yan. May lansi dyan ang puti eh. Siyempre, dumama nga, captured naman. Yan. Captured natin. Okay. Di na captured. Yan. Itim ngayon ang susulong. O dito ka na magkakaroon ng ano, panalo. Kapag hindi niya na kita ang tamang sulong. Okay? Kasi lahat ng yan, ito, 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 puro talo na yan. May bukod tanging sulong dyan para tumabla. For example natin, dito siya. Ah, wala na. Dito na tayo. Oh, talo na yan. Dito siya. Oh, anong gagawin natin?
Ha? one fifteen ka lang. Pwede niyang sayangin, pwede dito. Kapag dito siya, ah, mababalikan natin yung magsi seven to. Dito ka lang. Oh, dito siya. Saan ka? Dito ka lang. Oh, di ba? Dito siya. No choice naman eh. Dito siya. Oh, wala na. Dito ka na. Pag ilag, oh, na ano, nasa center ka palagi. Okay, balik natin, balik natin. Paano kung nag seven to? Siniguro agad. Okay. Maganda yun, maganda yun. Dito tayo, dito siya. Nag one fifteen tayo. Dito. Ayan. Talo pa rin yan mga boss. Oh, yan nga eh. May sikreto yan eh. Dito tayo syempre. Ngayon, pagkain niya, huwag kang gaganon. Oh, huwag kang gaganon. Di mapapakain niya yan. Makakaabante yung mga yan. Okay, so balik natin. Pag siguro niya, dito ka lang. Pagkain niya, dito ka. Ano na to? Panalo na rin to eh. Sa bagay, pwede naman to. Ito pala, panalo na rin to mga bossing. Panalo na rin yan. Oo. Yan o. O, dito siya. Dito ka. Dito siya. Dito ka. Sakto na yan eh. O. Saan siya dyan? Kahit dito ka, pwede rin eh. Dito siya. O. Dito ka. Sasacrifice. Bababa. Bababa dyan. Sisingitan mo. So, three versus one yan. Panalo yan. Dito siya. Pagapangin mo ng isa mo para makadama. Dalawa na dadama. Okay? Doon tayo sa ano. Dito, yan, yan. Balikan natin yan. Pwede naman. <clears throat> Pwede naman pala mga boss. Pwede naman. Pagkain niya, siguruhin mo. Medyo tatagal lang, no? Kasi pababalikin. Pababalikin niya. Saan kaya susulong? Dito.
Dito tayo. Dito siya. Dito lang. Dito siya. Dito. Dito. Abante na doon. Pwede na. Uh, medyo tatagal pa, ano. Doon sa kabila, okay na, mabilis. Alam mo na agad ang timing mo kasi pag sayang, ayan yan. Oh. Ilang piraso na yan. Oh. Dito siya, dito ka lang. Oh, hmm, late na yun, oh. 'Di ba? Malilate lagi. Late na. Kaya nga pag ano diyan eh, dito agad sinusulong. Oh. Ayan. Okay. Iyon yung ano, ating pinag-aaralang ano, sa center, sa gitna. Okay. Marami yan mga boss. Merong ganito eh. Pagpunta doon, pwede rin ganyan eh. Oo. Doon siya, dito tayo, dito siya. Oh, papunta rin yan doon eh. Punta dyan, pakain. Dito siya, dito ka. Dito siya. Ayan. Oh. Baka sakaling papasok. Yan. Nilanse. Yan. Ito yung sinasabi ko. Pag hindi nakuha dito ng itim ang patablahan, ay talo yan. Talo lahat yan eh. Yung sulong na yan dyan. Puro talo yan mga bossing. <clears throat> Ah, eh, ikaw, ano isusulong mo dyan? Oh. Basta dito, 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 ay delikado mga bossing. Delikado yan. Pakita natin kung bakit. Eh kasi, makakareal nga, makakapunta dyan sa ano. Halimbawa yan, susub-, subukan natin yan. Pwede kaya yan? Dyan sa susulong sa ano. O, dito yan eh, di ba? Dito siya. Pasok ka na doon. Magpakain. Pwede naman eh. Pakain. Pakain. Real? Oh, real. Dadama kaya siya?
Dito. Dito. Wala rin eh. Okay. So, balik natin. Ituturo ko na yung panabla para ano, sigurado pag tinira ko to sa Dama Legend, tatablahan na ako dito. Okay, balik natin. Yung kinaptured. Yan. Ang panabla dito mga boss, kung ikaw magdadala sa black, ay sacrifice move, no? Yan, oh. Sacrifice ka dyan. Oh. May ipit yung dalawa dito. Ipit yung dalawa dyan mga bossing. Oh. Yan ang mangyayari. So, puti naman yung maghahabol dyan. Tabla lang yan. Okay. Maitatabla naman yan. Dito ka. Pasok siya doon. Ilag mo. Paano kung pumasok? Dito ka. Oh, tapos, singit. Oh, yan. Di tablahan. Tatabla, di ba? Dito siya, kain ka doon. Magpapadama siya. Hindi magpadama ka rin. Yun yung sikreto, sacrifice move. Pero karamihan hindi nakikita yon kasi nga nakapokus dito sa ano. Nakapokus dito. Oh. Yan, oh, nakapokus sila dyan. Okay. Nalaman tuloy ating sekreto. Okay lang yan. Wala namang problema dyan, oh. Basta i-share natin yung ano, nakikita natin, na research natin. Tabla lang naman kasi, di ba? Kaya nga panablang tira. Pag hindi alam, di talo. Okay?